Gabay sa pagbasa, pantig pa. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. Pa, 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 pa. Apa, epa, ipa, opa, upa, paa, papa, pala, pana, panga, kapa, mapa, lapa, uupa, papana. Si, ang, ay, may. Si Epa, si Opa, may pana, may mapa. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Epa ay may mapa. Si Epa ay may mapa. Si Opa ay may kapa. Si Opa ay may kapa. Ang pana ay kay Epa. Ang pana ay kay Epa. Ang pala ay kay Papa. Ang pala ay kay Papa. Ang apa ay kay Epa. Ang apa ay kay Epa. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!